Okay mga dol, for this video mga dol, magsinigang day ta og kanang ulo gani sa litson nga atong gitira salin sa piyesta mga dol. Lami kay ni siya sabawan mga dol, kay daghan na makakaon aning ulo mga dol, napay higup-higupon nga sabaw oh. Tanawa mga dol oh. Ato nang gibali mga dol, ato nang gibutangan ni og kanang sinigang mix oh. Butangan na to duha ka buok mga dol kay dako man ning ulo mga dol. Ato na dayon ning butangan oh, man naman ang mga talong, radish, gabi, nalunod naman. Ato na ning gilunod na pud ang dahon sa kangkong mga dol. Okay kayo, nagbukal-bukal na, ting inita na kayo ni mga dol oh. Ting dakuha pud sa ulo ani mga dol oy, kay 57 kilos niya atong gilitson. Ato paning pa. Okay, humok na kayo mga dol oh. Sa pa may gipaabot ani mga dol nga murag wa naman, luto naman ang kangkong, dali ra man kay naluto ng dahon. Ato na lang gi pabukal pa jud maayo mga dol. Nya ato na lang gi pang kuan. Haon na nato mga dol ha. Ato nang gigamitan og cup ang kuan mga dol, sabaw kay di na magsilbi ng yahong-yahong kanang kuan mga dol, kanang sa ni pangtakos gani kining luwag-luwag. Ato na gamitag kuan ang sabaw eh. Baso nga cup na gyud. Mugs na gyud gamit nato sa paghaon sa kuan. Atong gikudlitan mga dol, oh, perting humuka na gyud mga dol sa ulo mga dol. Okay, lata na kay atong talong. Atong gabi pod, lata na pod. Perting lami ba sa isigang nato ning litson sa ulo sa baboy mga dol. Kay ganinang buntag ipaksiw man po natong mga tiil mga dol, uban pang mga part sa lawas. Kaning ulo akong gisinigang kay daghan tag matagaan ani mga dol. Ang side ni Mrs. diri natagaan gyud sila. Oo. So lami kay mga dol oh. Basta sinigang mga dol. Mukaon ta ani, dili pa nato ni mukbang mga dol nga buo gyud. Atong hiwa-hiwaon nya kaon ta. Kay naiuban ani imukbang ang ulos baka, ulos baboy ana. Hadlok man mga dol oy, di makaya ng inana nga style mga dol. Hiwa lang ta para sa atong mukbang ani niya. Dili matawag og mukbang kay ginagmay ra man atong kaonon, di man hotdon gyud. So ani lang mga dol para di kay ta mga ipit aning litson mga dol, kay delikado pud nga pasobraan nato kaon mga dol, mabalik ra pud sa lawas sa tao nato sa ato ah. Una nga careful lang ta sa atong pagkaon nga dili kay nato daghanon, ginagmay lang. Okay, para na lang tayo ma-content ani mga dol. Kaon lang ta gamay mga dol. Okay. Kanang dunggana mga dol, mao na akong gikuha mga dol kay mao ra pod akong gikaon pero wagay na ko na mahurot mga dol. Kay Nagkuan-kuan na kaganina, wa na ko na mahurot kay murag tambok ra pud kaayo ang sa punuan jud sa dunggan. Anya naa poy sa kilid, naa pod tay commander ng sigtan sa kilid, nagsige pog kasuko, halos mo istorya na lang. Mao na nga kaganina pag mukbang nako ani, mga dol, wala kayo ko mudaghag kaon ani, mga dol, kay naay naga-monitor sa kuha kong commander, mga dol. Okay kayo. Ato nang gilaplap, mga dol, kay panghatag po na sa ato ang mga parinti diri nga silingan ra pud namo, mga dol, oh. Naa man tay tighatod nga si Balong, mao ay tighatod dito sa atong mga partido.